So, what's up mga master? Dito na po kami ngayon sa Pintak. Po yung kasama natin si Boss Archie. Yung service nila, bao-bao. Si Panorio. Au!
It's. Ito nagakupo ko ni kadang usahab ka, kuha na lang kag pisi sa kametros, bitay, bitay.
Pangag!
Kapag antos mo lawas.
<laughs>
Ganahan nagkuan imong kuanoy. Imong ispat mura magbunot.
Amo ko nagi pangag bubilya.
Kaduhang pangag.
Boy Maro!
Lito, Lito. Uyab ni Lito.
Banoy!
<laughs> Uyab ni Lito maguna.
Boss Dewey! So, stay tuned lang po kayo mga master. Uh, update lang kami pag nasa area na po kami.
So ayan mga master, welcome back po ulit sa ating munting channel. This is Bisayang Kano T V at maraming salamat po sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel. So ayan mga master, uh, nandyan na po kami sa baybayin kung saan tayo mag-start sa first dive. Ayan po yung mga kasama natin mga master, nag-ready na po sila sa kanilang mga gamit para sa pag-dive. So maya-maya mga master, magda-dive na po tayo. Relax muna konti tsaka mag-ready sa mga gamit kasi malayo-layo rin po yung nilakad namin bago makarating dito sa spot kung saan tayo mag-uumpisa. Yan po yung mga kasama natin lahat. Bale, siyam po kami dyan lahat mga master. At sana swertehin tayo ngayong gabi sa lakad natin mga master. Kasi malayo-layo po yung Kampintak Black Beach mga master. Siguro nasa mga forty-five minutes to one hour yung biyahe galing sa barangay namin papunta sa Kampintak Black Beach. So ayan mga master, naka-ready na po tayo. Sa mga bago po sa aking YouTube channel, uh, paki-subscribe naman po.
So ayan mga master, first dive po tayo. Ito agad yung nakita natin, isang goatfish o timbungan. Ayan. Ang tawag po sa amin sa, na, sa ganyang timbungan mga master, tiaw. So malaki na po yung timbungan na yan mga master. Uh, good size na po yan. Uh, buti na lang na stone shot natin. Madali lang po kasing makawala tong isdang to kapag ka hindi mo na tamaan ng puro. Kaya salamat naman sa Diyos at kakadive lang natin at may biyaya agad. So another dive po tayo mga master. Ayan, pangalawang isda natin ngayong gabi, danggit. Nasa lumot lang po sila nagtatago mga master. Ah, buti na lang nakita po natin. So yan po yung second fish of the night natin mga master. At sana po makarami po tayo at sana po swertehin po tayo ngayong gabi. Ayan, good size na rin po yung danggit na yan mga master, kaya sinicured na po na natin. So another dive po tayo mga master. Dito sa dive natin na to, isang pusit. Ayan, malaki na rin po itong pusit na to. At ayan, na secured po natin sa pagtira mga master. Nasa gitna po yung tama niya. Kaya sigurado na to, hindi na to makakawala tong pusit na to mga master. Napakasarap dito mga master sa adobo o di kaya sa kilaw. So dito mga master, pang apat natin na dive. Nasa buhanginan na po kami kasi malakas po yung current ngayong gabi mga master. Napakalakas po yung agos ng dagat. Ito isang dalagang bukid o sulid sa amin. Ayan, na secured po natin itong sulid na to. Napakarami pong sulid mga master, pero ang problema nga lang po ay eh, napakalalim po. Kaya minsan-minsan lang po tayo nakakapana kasi uh, nagpaparelax po tayo ng matagal sa itaas kasi malalim-lalim doon po talaga. So another dive po mga master. Ayan, sulid ulit. So maraming sulid mga master, pero kaso nga lang napakailap yung iba. Yung sagad na sa buhangin po yung tinitira natin kasi yan po yung medyo maamo sa kanila. Pero yung nasa taas na sulid, napakailap po nila mga master. Hindi mo po mahabol. Ayan, na-secure po natin yung pangalawang sulid natin ngayong gabi mga master. Uh, good size na rin po itong mga sulid na to. Nasa mga three hundred to two hundred grams po itong timbang ng kada isa nila. Kaya good size na rin po para sa isang dalagang bukid o sulid. So another dive po tayo mga master. Kung napapansin nyo po mga master, napakalakas po ng agos ng dagat ngayon. High tide po kasi ngayon mga master, kaya napakalalim po ng dagat. Ayan, isang spotted snapper, uh, patikan po sa amin. Ayan, napakailap po niya mga master, hindi po siya magpapana. Kaya nung napana natin, ayun, hindi po natin natamaan, sayang. So another dive po tayo mga master, nakapana po tayo ng pangalawang timbungan at ito na naman po, solid ulit.
Ayan, good size na rin po tong solid na to. At yung tiaw mga master, hindi po natin na-on yung camera doon. Kaya hindi niyo po nakita. Ayan mga master, good size na rin po yung solid na yan. Ah, pangatlong solid natin yan ngayong gabi sa first dive. So another dive po tayo ulit mga master. Ah, another drop. So nasa malalim pa rin po tayo na area mga master. Ayan. Hahanap pa rin po tayo ng mapapana natin. At ayun, may naspatan na po tayo. Kaso dalawa po sila mga master. Ah, ginanyan ko po kapag katira para madouble shot ko sana. Kaso hindi po natamaan yung isa. Dalawa po silang unicorn fish. Ayan, isa lang po yung nahuli natin. Pero good size na rin po yung unicorn fish na yan mga master. Siguro nasa four hundred grams na po yan. Ayan mga master, ahon po muna tayo sa first dive natin kasi nasa dulo na po tayo ng punta. Hindi po tayo pwedeng lumampas doon kasi napakalakas na po ng agos ng dagat doon. Papunta na po sa malalim. Dadalhin ka po sa malalim. Kaya ayan, yan po yung huli natin sa first dive natin. Konti lang po mga master, pero okay na rin po yan. At least uh, may huli na tayo. So ayan mga master, sa second dive, nasa proper po tayo ng Black Beach. Uh, nag-dive. Ayan. Second dive of the night. Naka-ready na po tayo. Let's go! So ito, kakadive lang natin mga master. Isang nukos agad o pusit yung nagpakita sa atin. Kaya kinuha na rin po natin na libre na rin po to mga master at bigay po to ng Diyos. Kaya thank you Lord sa biyaya. Malaki-laki na rin po yung pusit na yan mga master. So ito mga master, uh, ito yung swerte sana natin na dive sa pangalawang dive natin. Kaso ito po yung nangyari. Napakalaki pa naman sana tong ilak na to mga master. Ayan. At napaka-amo. Kaso ayan, pagtira natin, nasa taas lang yung tama niya mga master. Kaya nakawala siya agad. Sayang. So ito yung mga master, another dive. Isang snapper ulit. Uh, na-secured po natin tong isdang to. Kaso matagal natin natanggal mga master. Sumabit po yung sima ng pana natin. Napakalakas pa naman yung agos. Hindi po naman pwede nating bitawan yung pana kasi baka mawala. Kasi naka, naaanod ka po ng current. So good size na rin po tong snapper na to mga master. Siguro nasa mga kalahating kilo na po ang laki nito. At ayan, umahon na po kami. Ayan po yung huli ni Motmot. Napakalaking ilak. Ganyan po sana yung atin mga master. Kaso hindi po natin nakuha. Sayang. Hindi po binigay ni Lord sa atin. Siguro may rason siya kung hindi niya binigay sa atin yon. Siguro buntis po yung ilak na yon. Magpaparami pa yon. Yan lang po yung huli natin mga master. Dalawa sa second dive.
Isang spotted snapper at isang pusit. Malaki na rin po yung snapper na yan mga master. Siguro nasa kalahating kilo na po yan. Hindi na po tayo lugi sa pangalawang dive. So ito mga master, uh, napakalaki po ng baho-baho. Ayan, hindi po natin natamaan. Sayang mga master, malas talaga tong gabi na to. Pero sige lang, uh, patuloy lang po tayo sa pagkayod kasi hindi po tayo binigyan ng mga malalaki ngayon mga master. So another dive po tayo mga master. Ito, ganun pa rin, baho-baho sa amin. Ayan, uh, buti na lang tong isa na to mga master, medyo maliit na tamaan po natin. Umabot po to ng six hundred grams itong uh, baho-baho na to mga master. Salamat po sa Diyos at may huli rin po tayo. Pero napakalaki po yung isa nito mga master. At ito mga master, nakapana rin po si uh, Romnick ng isang long nose emperor. Uh, seven kilos po to mga master. Pagdating nila sa bahay nila, tinimbang po niya to. Nasa seven kilos po yung bigat ng long nose emperor na to. So ayan mga master, pangalawang isda natin sa third dive. Isang sulit. Pagkatapos niyan mga master ay umahon na po tayo. At sa nasecure po natin tong solid na to mga master. At good size na rin po to. Uh, mabilis lang po kaming naka, makakaahon mga master kasi napakalakas po talaga ng agos ng dagat. Kaya mabilis lang kaming mapunta doon sa dulo. So yun mga master, ha, shout out po muna tayo. Shout out po sa bago nating kaibigan kay Oceanos Fishing Triple Net watching from Bataan. Ha. Shout out sa iyo idol. Shout out din po kay Ervin Dulfo watching from Angeles, Pampanga. Shout out sa iyo idol. At shout out din po sa idol natin na si Father and Son Fishing. Uh, shout out sa iyo mga idol. At uh, shout out din po kay Galancher, uh, bago nating kaibigan. At uh, shout out din po kay Manoy Neil Vlog. Uh, shout out sa iyo master. At kay Biri Spiro. Uh, master, maraming salamat sa pag-comment. Uh, shout out sa iyo. At shout out din po sa idol natin na si Kasalom T V. Uh, shout out diha bay. At shout out din po kay Pare Brim Ladaga, uh, watching from Purok four, Barangay San Juan. Bitaw amping da pre. Uh, shout out sa imo. So yun lang po mga master. Maraming salamat po sa panonood. At sana nagustuhan niyo po ang aking video. Peace out.